Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang araw ng Sabado sa iyo, kaibigan. Apat na araw na lang at ipagdiriwang na natin ang kapanganakan ng ating uh, Panginoong Hesukristo. Naway nasa mabuti ka pa ring uh, kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Sa umagang ito ay patuloy tayo sa pag-aaral sa Aklat ng Mga Gawa at ang ating tema ngayon ay patungkol sa ingathering. Ano ba ang ginagawa ng uh, mga alagad nung uh, hinihintay nila ang uh, pagdating ng banal na Espiritu? Tutunghayan natin ang salita ng Diyos at kukunan natin ito ng aral kung papaano natin dapat uh, gugulin ang mga bagay na ipinangako ng ating uh, Panginoon na inaasahan natin. Bago tayo dumulog sa salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, kami po ay dudulog sa inyong uh, banal na salita. Tulad po ng aming uh, kahilingan, pagpalain mo kami, Panginoong Diyos, pagkalooban mo kami ng uh, pagpapalang spiritual. Naway uh, sa amin pong patuloy na pag-aaral ng inyong salita, patuloy rin, Panginoong Diyos, ang aming paglago sa aming pananampalataya. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Mga Gawa. Tayo ay nasa Kabanata dalawa na. Garalan natin ang mga talata apatnapu't tatlo hanggang apatnapu't pito.
two at ito ay patungkol sa ingathering. Titingnan natin kung ano ang ginagawa ng mga alagad ng Diyos sa kanilang uh, is inaasahang pagdating ng banal na Espiritu. Pagtutuunan natin ng pansin ang talata apat na po at anim at ganito ang ating mababasa. Acts chapter two verse forty-six. Sa Kabanata dalawa sa Aklat ng Mga Gawa, ganito ang ating mababasa sa talata apat na po at anim. Araw-araw, nagtitipon sila sa templo at naghahati-hati ng tinapay sa kanilang mga bahay. Lubos ang kagalakan nila sa kanilang pakikibahagi sa pagkain. Alam mo kaibigan, napakagandang uh, siguro napakagandang uh, senaryo ito, no? Kung uh, ating uh, uh, pagtutuunan ng pansin, ano kaya ang ginagawa ng mga alagad nang uh, sinunod nila ang utos ng Panginoon na huwag silang aalis sa Jerusalem sapagkat darating ang kanyang uh, ipinangakong banal na Espiritu. At alam mo, napakaganda nung kanilang ginawa eh, ano? Araw-araw, eh, they, they, did not, they did not even know kung kailan darating ang banal na Espiritu. But uh, nangangako ang, uh, nangako ang Panginoon at sila ay umaasa na darating ang banal na Espiritu. While waiting, ang ganda nung kanilang ginawa, no? They were uh, in the temple and they were uh, observing yung maituturing nating uh, Holy Communion. Communion. At hindi lamang yun ang kanilang uh, ginawa, no? Maging yung kanilang uh, pakiramdam, meron silang joy, kagalakan, lalong-lalo na sa pakikibahagi, no? Sa pagkain. Alam mo kaibigan, dito napakaganda ng paalala para sa atin, ano? They did this. Ginawa nila ito, yung pagtitipon, probably in an inner room, ano? They did this because they were joyful. Ayun yun, eh, no? Alam mo kaibigan, pagka tayo ay uh, uh, umaasa sa pangako ng ating Panginoon, meron tayong ginagawa, hindi lamang tayo naghihintay. While waiting for uh, the promise of God to be fulfilled, tayo naman ay gumagawa ng uh, paraan habang tayo ay naghihintay. At sila nga, eh, no? Makikita natin dito, no? Daily nagtitipon uh, sila sa templo. Makikita natin mamaya pagka binasa natin yung buong talata. Ngunit dito, isang napakagandang uh, karanasan nila na maiaangkop natin sa ating uh, uh, buhay, sapagkat uh, while we are waiting really for the coming of the Lord Jesus Christ, Uh, sa mga darating na araw, hindi naman natin alam kung kailan, meron tayong joy sapagkat yan ang katuparan ng ating uh, pag-asa. Yan rin ang katuparan ng pangako ng ating Panginoon. They did this because they were joyful. They were praising God. Yan yun, sinasabi rito, no? Sila ay nagpupuri sa Panginoon through breaking of bread. Eto na, and prayer. Ayan yung isang napakagandang paalala para sa atin, ano? Ginugugol natin ang ating uh, panahon sa mga pangako ng ating Panginoong Diyos, sa ating paghihintay, by living a life that is pleasing to Him. Praying is pleasing to God. Even yung fellowship with fellow believers, that is pleasing to God. They were praising God through breaking of bread and prayer. Kaibigan, this was a reminder of their relationship with God. Yun yun eh, no? Uh, yun ang isa sa mga paliwanag ng talata na ating tinutunghayan. Every day, they were in the temple praising God. Imaginein mo yun, ano? Araw-araw, sila ay nasa templo at pinupuri nila ang Panginoon. Hindi lamang yun, they shared with one another. Ito yung kanilang konteksto. Now, sa atin, uh, alam naman natin na darating ang ating Panginoon. Pero dito, papaano natin ito maiaangkop sa ating buhay? Kinakailangan magkaroon din tayo ng kagalakan. Mamuhay rin tayo ng maayos. Ano? Sa larangan ng pananalangin, lahat ng ating pangangailangan, lahat ng ating mga maaaring alalahanin, ito ay idudulog natin sa ating Panginoon sa larangan ng pananalangin. Hindi lamang ito personal. Kung hindi, we invite people to pray with us at higit sa lahat tayo ay nagtitipon bilang mga mananampalataya. Alam mo kaibigan, during their time, their fellowship was just filled with gladness. Nagagalak lang sila at meron silang taimtim na puso. They were just sincere in what they were doing. Yun ang sinasabi natin dito. Their fellowship was just filled with gladness and sincerity of heart. Alam mo kaibigan, sa ating buhay, ano, pagka bilang mga mananampalataya, paano natin iaangkop ito sa ating buhay? Dito may paalala eh, no? Araw-araw, alam natin babalik ang ating Panginoon, ngunit ang ating pamumuhay, dapat ito ay nagpapakita ng katapatan, nagpapakita ng kagalakan, nagpapakita tayo ng katapatan sa ating uh, Panginoon dahil alam mo kaibigan, tutuparin ng Diyos ang kanyang pangako. At kung tayo ay mamumuhay rin, no, ng may kabanalan, mas kaluguran ito sa ating Panginoon. Although yung mga maituturing nating Jewish Christians during their time, ito yung konteksto kasi nito eh, no?
Uh, may mga Jewish Christians during those times, they did not actually uh, reject their religion. Kumbaga sa ano, meron pa silang struggle, ano? Uh, they did not immediately separate from the rest of the Jewish community. Uh, kumbaga sa ano, they were practicing still yung uh, prayer. Uh, they go to the temple and uh, pinapractice nila yung nakagawian ng mga Hudyo. Hindi naman masyadong ano yun eh, no? Uh, kumbaga sa ano, issue yun eh, no? Kahit na sila ay mananampalataya, but the practice of prayer, uh, kumbaga sa ano, they did not immediately separate from the rest of the Jewish community. Kung ano yung magagandang nakagawian nila nun, lalong-lalo na yung pananalangin, ipinagpatuloy nila yon. No, kasi na, hindi naman lahat ng uh, mga Hudyo at that time may relasyon kay Kristo. Ah. But there are essentials katulad ng prayer uh, being practiced by uh, the, uh, the Jews and even the Jewish uh, Christians. They still went to the temple and synagogues, no, yung mga Jewish Christians. Pinractice pa nila yun. Nagpupunta sila sa templo. Nagpupunta sila sa mga sinagoga wherein uh, the Word of God is read and explained. At uh, nakaka, uh, nakakakuha sila ng mga instructions, no? Uh, in the scriptures. Yun ang sinasabi natin dito. They did not totally abandon uh, some Jewish practices na in line naman, ika nga, with their newfound faith. Yan yun eh, no? Yun yung sinasabi dito, kapahayagan natin ang ating pinag-aaralan. Believing Jews during their time were forced to meet in private homes to spend in prayer. Bakit? They were under persecution eh, from their uh, ranks as well, ano? Uh, kaya nga, they spend time in prayer. Ito nga, yung breaking of bread or communion, at higit sa lahat din, bahagi nito yung pag-aaral ng salita ng Diyos about the Lord Jesus Christ. Uh, then the Jewish believers, no, were eventually, ito na yun, no, yung mga maituturing nating Jewish Christians, they were eventually uh, excommunicated from their synagogues. Siguro, uh, kung isipin mo, no, uh, mga Jewish Christians, no, they go to the synagogue, tinuturo doon ng Mosaic Law, medyo may contradiction, they would not agree. And because of this, because of their newfound faith, ika nga, no, they were excommunicated uh, from their synagogues. They devoted, ito yung isang pinakamagandang kalakaran nila. They devoted themselves to the apostles' teachings. They witnessed God's miracles, no, uh, done uh, through the apostles. Yun ang isang napakaganda. Nakita nila ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng mga ginagawa ng mga uh, alagad ni Kristo, the twelve apostles. Isang napakagandang paalala, kaibigan, para sa atin, sa mga kapatiran natin, ano, na tunay ang kanilang pananampalataya, maaari natin silang gawing huwaran because their faith would encourage us. Ito yung isang napakagandang uh, paalala. In uh, a time wherein they were uh, persecuted, uh, no, doon kanilang kapanahunan, they remained, ika nga, no, firm uh, in their newfound faith. At kita nga, makikita natin dito sa Acts chapter two verses forty-three to forty-seven, ang ingredient na ginawa nila, prayer, yung communion, yung fellowship, at higit sa lahat, the study of the Word. Kaibigan, napakagandang uh, kaugalian ya ang ginagawa nila at ito ay napulutan, uh, ma- mapupulutan natin ito ng napakagandang aral. Araw-araw nagtitipon sila sa templo at naghahati-hati ng tinapay sa kanilang mga bahay. Lubos ang kagalakan nila sa kanilang pakikibahagi sa pagkain. Yan ang talata apat na po at anim na ating kinunan ng aral.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng F E B C.
Ako po si Pastor June Reliorta ng Koinonia Community Church. Tayo pong lahat ay manalangin. Aming dakilang Diyos, sa oras na ito, Panginoon, salamat sa pagkakataon na ikaw ay aming makaniig, Panginoon, at dalhin sa inyo ang aming mga kahilingan uh, patungkol po, Panginoon, sa F E B C, sa aming mga partners, sa aming mga listeners. Maraming salamat, O Diyos, sa Uh, istasyon na ito na patuloy mo pong ginagamit upang abutin, Panginoon, ang uh, pangangailangan pang-spiritual, pang-emosyonal, Panginoon, sa mga nagugulumihanan sa amin pong mga araw-araw na buhay, Panginoon. Salamat sa inspirasyon palagi na napupukaw ang aming kalooban at uh, patuloy na naia-align ang aming uh, spiritual na pamumuhay, Panginoon, sa inyo. O Diyos, bilang mga listeners, Panginoon, ng istasyon na ito, ay uh, patuloy kaming lumalapit, Panginoon, sa inyo na pagpalain po ninyo patuloy ang bawat nakikinig sa programang ito, Panginoon, sa radio station na ito, Panginoon, na F E B C, na talagang ang aming layunin, Panginoon, ay uh, mapalapit ang uh, puso ng aming Panginoong Diyos sa mga tao, sa mga listeners, Panginoon, na nangangailangan nito. Lord, ganun din po yung aming mga uh, partners, Father God, sa uh, istasyon na ito, Panginoon. Maraming mga pangangailangan, O Diyos, na pang-araw-araw na ginagastos, Panginoon, upang uh, maabot ang, uh, ang uh, mga nakikinig, Panginoon, sa istasyon na ito, O Diyos. Lord, ito mga partner namin, mga stakeholders ay patuloy mo pong pagpalain, O Diyos, sa aming mga ipinagkakaloob na pinansyal, Panginoon, na mga panalangin, sa mga uh, moral support, Father God, na aming ibinibigay sa istasyon na ito, O Diyos. Alam namin, O Diyos, na ang lahat ng mga bagay na ito ay inyo pong uh, pinaglalakip-lakip, O Diyos, upang maitaguyod ang uh, pagbo-broadcast, Panginoon, na napakainam, Father God, na uh, maging daluyan ng uh, pagpapala, Panginoon, sa bawat pamilya na nakikinig saan mang sulok, Panginoon, ng uh, mundo ngayon, O Diyos. Sapagkat uh, over the radio ay uh, across the board, across the border, Panginoon, ang uh, lim- walang limit, Panginoon, na ito ay napapakinggan saan man sulok, Panginoon, ng uh, daigdig ngayon. Salamat, O Diyos, sa mga opportunity that we can help this radio station, Father God, na talagang ito yung, yung uh, pagtulong, yung pagbibigay namin, Panginoon, pananalangin sa istasyon na ito ay uh, there is a greater impact in the heavenly realm, Panginoon. Alam namin na talagang patuloy mong kakatukin ang aming mga puso at, at sa pagbibigay na ito, Panginoon, meron kang laan na pangako na kami rin, Panginoon, ay inyong pagpapalain, O Diyos, ng siksik, liglig at nag-uumapaw, Panginoon, na uh, uh, pagpapala na nagmumula, Panginoon, sa inyo. O Diyos, wala pong pinakamainam sa aming mga buhay na ito kundi ang magtulungan upang maipalaganap ang mabuting balita ng kaligtasan, Panginoon, sa mga nakikinig, O Diyos, sa mga pang-araw-araw na buhay. Maraming suliranin, Panginoon, ang natutugunan ng iyong mga salita, O Diyos. Uh, katulad nga po, Panginoon, ang sinasabi mo sa iyong mga sa iyong mga salita na ito ay tanglaw sa aming mga buhay, sa aming daraanan, mga ilawan sa aming dinaraanan, Panginoon. At walang mga bagay na maililihim at walang bagay na maitatago, Panginoon, sa inyo pong liwanag. O Diyos, pagpalain po ninyo ang mga listeners, ang partners ng F E B C seven oh two D Z A S, Panginoon, na alam namin, O Diyos, na kami po, Panginoon, ay lumuluhod na pagpalain po ninyo ang bawat isa, Panginoon, sa amin.
Yung aming mga desire ng aming mga puso ay patuloy namin makamtan, Panginoon, sa pamamagitan ng mga salita mo na aming naririnig sa istasyon na ito. O Diyos, maraming salamat po. Alam namin, O Diyos, ay Ikaw ang aming uh, banal na Panginoong Diyos na dapat na pag-alayan namin ng aming mga buhay. Salamat po, O Diyos, sa ministry ng seven oh two D Z A S ng F E B C, Father God. Pagpalain po ninyo ang bawat isa sa amin. Ito po ang aming panalangin na may pananampalataya at pananalig sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen.
Bahagi po ng ating uh, programa ngayong uh, December twenty-one, araw ng Sabado, patuloy po tayo sa larangan ng pananalangin. Mamagitan po tayo, meron po tayo mga kaibigan dito, meron po silang kahilingan. Kaibigan, uh, kung nais mong dumulog sa ating Panginoon, halika, sumabay ka na sa ating pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo, at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. Katulad po ng mga kahilingan ng mga sumusunod na kapatiran, katulad po ni Hana, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Siya po ay hypertensive at uh, unstable rin po, o Diyos, ang kanyang blood sugar. Kay Francis, total recovery ang kanyang idinudulog sa inyo, bagaman hindi po niya binanggit ang kanyang kalagayan. Kay Maria Lynn, ang kanya pong pananalangin ay sa larangan po ng pananalapi upang matustusan po ang kanyang uh, medication. Si Junior naman po, kalakasan ng uh, katawan. Uh, recently siya po ay over-fatigue at uh, humihiling po siya ng strength sa inyo sa mga sandaling ito. Kay Nympha, namamagitan po siya ng kagalingan para po sa kanyang anak na lalaki. Kay Johnny, ang kanya pong pananalangin ay complete healing from aneurysm. Kay kapatid uh, Cecilia, namamagitan, namamagitan po siya ng healing and good health para po sa kanyang buong uh, sambahayan. Kay Betty, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Meron po siyang problema sa kanyang tuhod. Kay uh, A I, ang kanya pong pananalangin ay healing and financial support para po sa kanyang medical treatment. Kay Kapatid Faith, ang kanya pong pananalangin ay comfort, healing, and restoration. Naway pagkaloob mo ang pananalangin, Panginoon, ni Kapatid Faith. Kay Kapatid Larry, ang kanya pong pananalangin ay kalakasan sa kanya pong uh, pagmamaneho. Kay Nenita, naway maging uh, normal na po ang kanyang blood pressure. At para po kay Michelle, ang kanya pong pamamagitan ay uh, total recovery para po sa kanyang kapatid. Marami pa po, Panginoong Diyos, ang dumudulog sa inyo sa mga sandaling ito. Itinatalaga ang kanilang mga karaingan. Umaasa na ito po ay loloobin mo ayon sa inyong uh, kalooban at takdang panahon. Ngunit anuman ang inyong uh, gawin, Panginoon Diyos, nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam namin mas maganda ang gagawin mo higit sa mga bagay na itinatalaga namin sa inyo. At dahil dito, nag-aalay kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa ating uh, tinunghayan sa umagang ito, napakaganda ng uh, ginawa ng mga alagad, no? While they were waiting for the promised uh, Holy Spirit, they uh, spent their time in prayer, in fellowship, and study of the Word. At alam mo, kaibigan, ganito rin dapat ang ating ginagawa sa ating pamumuhay. Yaan ay given, ano? Hindi lamang tayo nagpapakita ng kabanalan, although yes, we are waiting for the coming again of the Lord Jesus Christ. But while we are waiting, we spend our life, especially focus on uh, prayer, focus on uh, fellowship, at higit sa lahat, masusing pag-aaral ng salita ng Diyos upang tayo ay maging mabisa sa kapahayagan tungkol sa mabuting balita ng kaligtasan. Gawin natin ito, kaibigan. Tayo ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala. Naway tumimo ito sa aming puso at isipan ng aming pong maisapamuhay. Tanggapin mo, O Panginoon, ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, Huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalanging puspos, ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.